Boy Tapang nagsalita na matapos nga ang issue tungkol sa kanyang ka-live-in partner na inireklamo siya. Narito nga ang kanyang buong pahayag. Panoorin natin.
Ano orang sir about side ko. Uh, ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga dumadalaw sa akin, um, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko, kung ano yung totoong, totoong buong, buong story. So basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naintindihan ko kasi Pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit nagawa ka na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So di mo expect na tama yung sabihin nila na nagagawa ka ng mali. Saka, ano sir, um, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano ba ang akala niyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang-rape ako, nagnakaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakaliit lang po talaga. Problemang magpartner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats. Kasi na, nasa perfect na relationship kayo. Eh kung nag-away kayo, natural lang yan. Eh kung nag-away kayo, nag, nabuhat, nagbuhatan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugbog ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, wala kayong makitang sugat sa mukha niya, pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko dito pag nandito siya, sir. Wala, wala, walang bugbog na nangyari, sir. Sa katunayan nga, sa sobrang away namin, uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, nasa nagkakalaga ng mga ten thousand, kasi lahat nasira talaga, mga T V namin, binasag talaga lahat, sobrang galit niya. Tapos pumasok siya sa kwarto ko habang ako, titignan ko siya sa panini, pagsira niya mga gamit, tumakbo sa kwarto, titignan ko siya, parang nangasar ba, sige, basagin mo lahat ng gamit dyan. O sige, ganun, papakulong kita, ha, ganyan. Pumasok siya sa kwarto, nakalock yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinampas niya sa akin. Nung paghampas niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi naawa na ako sa mga gamit ko. <laughs> So nung niyakap ko siya, hanggang dumating yung mama ko, nagalit yung mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya, hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa, sa, ano, sa police station, nag-report siya. Hinayaan ko, ko mag-report ka doon kasi hindi na natatakot kasi wala naman, normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari. Tapos nag-report siya dito, nung pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay, kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako, ako mismo sumama, walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara uwi na tayo, antok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa pulis na uwi na tayo. Yung pagkasabi niya sa pulis na uwi na, uwi na kami, wala na, na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So kala niya yung batas kasi pinipaglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagbantay siya sa akin twenty-four hours. Sabi ko, o ngayon, tignan mo yung report-report mo. Anong nangyari? Nakulong ako. Nagbabantay ka sa ngayon, nagmamakaawa ka. Nagmamakaawa siya sa mga pulis na ipalabas ako. Wala eh, may batas tayong sinusunod eh. Napakalit lang sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakalit lang. Kumbaga, ang dapat tutukan natin na problema. Hindi ito problema ko eh. Dapat problema sa ano, Adik, problema sa magnanakaw, problema sa rapist, mga ganyang problema ba? Ito, away, away partner lang, napakaliit lang talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo, siyempre pag vlogger tayo, eh kung pagkakamali, kalat talaga yan. Mali ka na, mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero walang problema din sir kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So, so yun sir, um, nag-away talaga, okay kami sa partner ko. So wala, wala na, wala kaming problema. Sadyang nakulong na talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabihin ng partner ko na iurong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. So dapat sana hindi umabot sa ganito kasi away-away partner lang, dapat ano lang ba, dapat pag-usapan na lang sana. Maliban na lang kung yung partner mo, binug, binugbog mo talaga, binugbog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin kasi abusado na talaga yan. Makita mo, sira-sira yung mukha ng partner mo, binugbog mo, pero yung away lang talaga na napakaliit lang. Hindi na, hindi, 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 hindi kailangan na maabot sa ganito. Kaya sa magpartner dyan, away lang talaga. Away lang. Oo, wag lang ano, wag lang magbugbugan. Sir, na, na tawag ako sa bugbugan nangyari eh. Sa sinabi dun eh, nabugbugan eh. Tawa nga yung partner ko dyan eh. Kung nandito na partner ko sir, papasa, papaano ko rin sa inyo. Papaharap ko sa inyo, huwag na, baka majuwa rin ko pa, nasa sa news pa talaga. <laughs> Oo, oh, sa vlog ko na lang para ate attorneys ba. <laughs>
So ano masasabi mo, sir, sa mga nagko-comment na for content lang po ito lahat?
Asa mo nagsabi for content, hindi to content, uh, ano talaga to, uh, nangyari talaga na hindi na, hindi, hindi inasahan ba mm-hmm. na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin na report kita, kunwari lang takutin kita, pero di matatakot ang batas, batas yan eh. So yun nangyari, wala na, napakaliit lang talaga ang problema, away magpartner lang talaga. Oo, oh, ganun lang.
Sir, anong personal lesson na na-learn mo sa experience mo na to?
Ah, uh, na-experience ko dito, um, ano, um, hindi, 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 ano, hindi, um, hindi madali na, ano, hindi madali makulong. Oo, hindi madali makulong. Kausap ko, butiki. Oo, nagtitigan kami ng butiki dun eh. Oo, sabi ng butiki dun, walang tulugan to, ah, lagi nagkakape. Talo ko, tulog muna ako. So mahirap talaga sir na makulong. So dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong para walang problema. Masarap mamuhay ng nakatambay sa ano, kubo ka na, kaysa nakatambay ka sa ano, sa sa kulungan, sa kulungan kahit kahit ano, kahit maligo ka doon, doon ko naranasan, maligo nakatayo, ganun lang oh. Tayo, tapos si C R ka, ganun lang, kunti lang kembot mo. Sir, ang hirap. Natututbras ka, nakatingin ka sa kisame kasi pag tingin mo sa yung sabon, baka masuka ka pa. <laughs> Di ba? So, yan yung mga experience ko na hindi, hindi magandang balikan. Okay. Pero experience lang yun, uh, magandang experience din yun. Oh, magandang experience din yun.
Salamat, sir.